Mamaya ka lang sa akin, tingnan mo, puro kainom.
Mabait yung asawa ko.
Wow.
Ano, naglalaba. Naglalaba. Inom-inom muna tayo kasi habang may time tayo na mag-inom, inom.
Oh no!
Ah. Lasing-lasing na ako. Talaga.
Nice.
Drink more. Madami pa. Ayan, naka, ano na ako, dalawang bote. Ayan.
Parang kang lasing.
Dalawang bote na ubos ko. Kaya natin si Mrs. Sabi mo, sinipag. Sinipag maglaba, mga guys. Ganyan kabait ng asawa ko. Ako, pinabayaan lang. Mag-inom, gumala.
Wow!
Basta, ayun. Ayun lang masasabi ko, guys. Ang bait na asawa ko. Ah, sobrang bait. Sobrang bait.
Bola lang yan.
Talagang, ano na, lasing-lasing na ako talaga. Eh, lalo na lasing na ako, lalong di na ako mautusan yan.
Sana all.
Ako pa, mautusan. Malaki to, malaki. Oh.
Wow.
Bilog, bilog yan, oh, bilog. <laughs> Ay. Ano lang to, bibili tayo ulit. Wala, ubos na. Bibili pa tayo ulit ng dalawa. Wala na laman. Bibili tayo. Bibili pa tayo ulit ng dalawa. Ayan. Dalawang bote pa. Kayang-kaya pa. Wow, kayang-kaya pa to. Mga guys, kaya-kaya. Bababa tayo. Bababa tayo. Bibili tayo sa tindahan. Dalawa. Dalawa. Bote pa, tara. Kasi medyo mataas yung hagdan na to. Hindi pa tapos. Tara. Yan. Padaan ako.
Bilisan mo lang ah. Kasi may gagawin ka pa.
Sige. Daan. Tayo talaga ng asawa ko, guys. Wala. Ah, tayo. Ubusin natin itong ano pa, dalawang bote. Pinabuksan ko na.
Few moments later.
Nagduda ako sa asawa ko. Sabi niya, bilisan mo lang, may papagawa daw siya. Ano kaya yun? Excited ah. Kaka-excited. Ubusin muna natin ng ano, inumin. Ubusin muna natin yung dalawang bote pa. Tapos, may gagawin daw si Mrs. Kung ano yun, excited ako. Excited talaga ako. Kung anong gagawin, tara, mamaya. Inumin ko muna itong dalawang bote pa. Tapos, pupunta na ako doon kasi may ipapagawa si Mrs. sa akin. <laughs> Alam niyo na. Alam niyo na yun. Tara guys. Puntahan ko na si Mrs. kasi may gagawin daw siya. Tara, natin. Total, tapos na yung ininom ko. Dalawang bote ulit. Apat na bote, guys. Apat. Tara, punta natin. Excited ako sa gagawin ni Mrs. Tara. Mrs., anong gagawin natin?
Anong may gagawin? Ikaw ang may gagawin dito. Dito, dito ka. Maglaba, magbanlaw ka dito. Ito, banlawan mo to. Tapusin mo.
Thank you for watching, mga guys. Binabati ko pala ang aking kamag-anak dyan sa Mindanao, Barcelon family, Boria family, Sanchez family, and Maputol family. Shout out.